E ng mga empleyado ng lokal na pamalaan ng bagong modified work schedule sa Metro Manila. Yan ni Benji Durango. Ang magkumaring Lea at Thelma maagang present sa Caloocan City Hall kanina. Parehong alas 7 nagsimulang araw nila ngayon. Less traffic. Dahil walang traffic, hindi sila nagmukhang mandirigma kanina. Mas pabor po sa amin. Nakamotor si Lea, nakakotse naman si Thelma. 6.40 na sila umalis ng bahay kanina pero fresh na fresh na dumating sa opisina. Ang maganda pa dahil 4 p.m. lang ang uwi, mas marami silang time sa family. Makapag-prepare pa ako ng pagkain para sa amin. Kaya ang tanong sa akin ni Leia, may forever ba? Pero kanina, siya talaga napakaganda. Smooth po yung aming pagpasok. Pero dito sa Kaloocan, kalahati lang ng bilang ng mga empleyado ang papasok ng 7 to 4. Ang iba, 8 to 5 pa rin. Habang ang iba naman, 24-7 pa rin. Base ito sa Metro Manila Council Resolution No. 24-08, Series of 2024 kung saan gagawing alas 7 na ng umaga hanggang alas 4 ng hapon ang pasok ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa NCR para maibsan man lang ang traffic. Pero umaapila raw kasi ang Civil Service Commission. Huwag daw sana magsara ng alas 4, kaya dito sa Kaloocan, hinati-hati na lang. May kaunting reklamo pero napapaliwanaga naman. Lahat naman talagang pag nagbago. In effect mula kanina umaga ang dami nung tumatawag sa akin. Ang Quezon City, ganoon na rin ang ginawa. Pero hinati naman nila sa three ships ang pasok sa kanilang tanggapan. Bukod sa 7 to 4, meron din silang 8 to 5 at 9 to 6 para mapagsilbihan ang kanilang mga kliyente sa lahat ng oras. Bagamat nagpalitan ng oras ang ibang mga lungsod, ang Valenzuela, hindi pa. Sa amin kasi, medyo may peculiarity. Ewan ko lang ho, kung ganito rin po sa ibang LGU. Ngunit nagpa-survey ho kami, 90% kasi ng aming mga kawani sa City Hall ay uh, nakitira around DBC. Wala masyadong effect on the uh, major roads. Pero gusto pa rin daw nila itong subukan sa iba nilang tanggapan. We are preparing um, certain offices na possible pong uh, mag-trial uh, session ng mm -hmm. 7 to 4. Ang iba naman po na may direct transaction sa national offices will uh, retain the 5 uh, p.m. Kung magtutuloy-tuloy ang ganito, halos wala na tayong pinagkaiba sa New York. 9 to 5 nga lang sa kanila, 7 to 4 naman sa atin. Pero at least daw fresh ka in and out papasok ng trabaho nakatulong ka pa sa kapwa mo pero naniniwala naman din ako doon sa wisdom na let's try kasi talagang lumalala naman din talaga yung traffic situation natin ano Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas